Paano kung ang lihim sa pagbabago ng iyong buhay ay nakatago lang sa iyong sariling likod bahay? Isipin mo na ilibing mo lang ang isang simpleng bagay sa loob ng 3 gabi, at pagkatapos ay panoorin ang pera, swerte, at mga biyaya na dumaloy sa iyo na para bang biglang binuksan ng uniberso ang mga pinto nito. Hindi ito alamat, libo-libo ang naniniwala na epektibo ang ritual na ito, at marami ang nagsabing hindi na pareho ang kanilang buhay pagkatapos subukan ito. Kung matagal ka nang naghihintay ng senyales para sa wakas ay anyayahan ang kasaganaan, pag-ibig, at magandang kapalaran sa iyong buhay, maaaring ito na ang mensahe na hindi mo dapat palampasin. Sa Pilipinas, maraming naniniwala na ang mga simpleng ritual ay may kapangyarihang magbukas ng mga biyaya. Mula sa mga dasal na binihisan ng bulong sa gabi hanggang sa mga anting-anting na ipinamana ng mga ninuno, bawat kilos ay may dalang kahulugan. Ngunit ang kakaiba sa ritual na ito ay kung gaano ito direkta at makapangyarihan ang dating, walang mamahaling kagamitan, walang komplikadong hakbang, puro pananampalataya at isang nakatagong bagay na inililibing sa ilalim ng lupa sa loob ng 3 gabi. Ang mismong lupa ang nagiging katuwang mo, sumisipsip sa iyong layunin at ibinabalik ito bilang swerte, kayamanan, at proteksyon. Isipin mo ang paggising pagkatapos ng ikatlong gabi at makakita ng mga palatandaan ng pagbabago, isang hindi inaasahang oportunidad, pera na dumating sa tamang panahon, o kahit isang matagal nang hinihintay na mensahe mula sa taong mahal mo. Ang ritual na ito ay higit pa sa pamahiin, ito ay isang paraan para ihanay ang iyong sarili sa uniberso. Kung bukas ang iyong puso, ang likod bahay sa ilalim ng iyong mga paa ay maaaring maging susi para isulat muli ang iyong kinabukasan. Ang ritual hakbang-hakbang. Para tunay na maunawaan ang kapangyarihan ng ritual na ito, kailangan mong tingnan ito bilang isang paglalakbay, hindi lang basta paglibing ng isang bagay, kundi isang sagradong usapan sa pagitan mo, ng lupa, at ng mismong uniberso. Sa loob ng 3 gabi, ang iyong likod bahay ay nagiging pintuan, at ang bagay na iyong itinatago sa ilalim nito ang magiging tagapagdala ng iyong mga intensyon. Sundan natin ang bawat gabi ng maingat, upang alam mo eksakto kung paano maghanda, paano kumilos, at ano ang aasahan. Gabi 1, pagtatanim ng binhi ng intensyon. Sa unang gabi, sisimulan mo ang ritual sa pamamagitan ng pagpili ng maliit ngunit makahulugang bagay. Maaari itong barya, bato, o kahit piraso ng papel na may nakasulat na numero o salita, isang bagay na nagdadala ng iyong enerhiya. Madalas sinasabi ng mga Pilipino na ang unang hakbang ng anumang ritual ay ang intensyon, kaya't ang gabi isa ang pinakapangunahing bahagi. Pumunta sa iyong likod bahay pagkatapos lumubog ang araw. Hawakan ang bagay sa iyong mga kamay, ipikit ang mga mata, at pag-isipan ang iyong tunay na ninanais, pera para mabayaran ang utang, kapayapaan sa pamilya, bagong oportunidad, o paggaling mula sa nakaraan. Bulongin ito ng malumanay na para bang direktang kausap mo ang lupa. Pagkatapos, hukayin ang maliit na butas at maingat na ilibing ang bagay. Habang tinatakpan mo ito ng lupa, isipin mong ang iyong hiling ay itinatanim na parang binhi.
Mula sa sandaling ito, ang lupa ang magiging katuwang mo. Tulad ng binhi na lumalaki sa ilalim ng lupa, nagsisimula ring lumaki ang iyong ninanais sa sandaling mailibing ito. Ang gabi isa ay tungkol sa pagtitiwala sa hindi nakikita, paniniwala na kahit walang nakikitang pagbabago, may makapangyarihang proseso na nagsimula sa ilalim ng ibabaw. Gabi dalawa, pagpapalakas ng enerhiya. Sa ikalawang gabi, mas tumitindi ang enerhiya. Isipin mo itong pagdidilig sa binhing itinanim mo. Bumalik sa parehong lugar sa iyong likod bahay. Tumayo ng tahimik sandali at ilagay ang iyong kamay sa lupa. Hindi mo na kailangan itong hukayin, kailangan mo lang kumonekta sa enerhiya nito. Bulongin muli ang iyong hiling, ngunit sa pagkakataong ito ay may mas matibay na paniniwala. Kung ang unang gabi ay tungkol sa paghingi, ang ikalawang gabi ay tungkol sa paniniwala. Magsalita na para bang natupad na ang iyong ninanais. Halimbawa, sa halip na sabihin, "Gusto ko ng pera," sabihin, "Nagpapasalamat ako sa perang dumadaloy na ngayon sa aking buhay." Naniniwala ang mga Pilipino na may enerhiya ang mga salita, at ang pasasalamat na sinasabi ng maaga ay nagpapabilis sa pagdating ng mga biyaya. Sa gabi dalawa, maaari mo nang maramdaman ang maliliit na pagbabago. Marahil ay mangarap ka tungkol sa bagay na konektado sa iyong hiling. O baka may banggitin ang isang tao tungkol sa pera, oportunidad, o paglalakbay sa karaniwang usapan. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga senyales na nakikinig na ang uniberso. Gabi tatlo, paggising ng mga biyaya. Ang ikatlong gabi ang huling at pinakapangyarihang hakbang. Sa puntong ito, na-absorb na ng lupa ang iyong intensyon ng lubusan at na-charge na ang enerhiya. Dito mo kailangang bumalik ng huling pagkakataon sa ilalim ng takip ng gabi. Kumaluhod sa tabi ng lugar, ilagay ang parehong mga kamay sa lupa, at huminga ng tatlong malalalim na hininga. I-visualize ang pagbabago sa iyong buhay. Isipin ang sarili na malaya sa mga pagsubok, nakangiti habang dumarating ang mga biyaya, napapalibutan ng kapayapaan at kasaganaan. Hayaan mong lumalim ang imaheng ito sa iyong puso, dahil mas tumutugon ang uniberso sa nararamdaman mo kaysa sa mga sinasabi mo. Ngayon, bulongin ang iyong hiling ng huling beses, ngunit may kagalakan, hindi kawalan ng pag-asa. Pasalamatan ang lupa, pasalamatan ang uniberso, at pasalamatan ang iyong sarili sa lakas ng loob na maniwala. Pagkatapos nito, hindi mo na kailangan pang bumalik sa lugar. Iwan ang bagay na nakalibing, hayaan itong maging isa sa lupa. Maraming Pilipino na nagsasanay ng mga ritual ang nagsasabi na sa umaga pagkatapos ng ikatlong gabi, maaari mong mapansin ang mga hindi inaasahang senyales, biglaang mensahe mula sa kaibigan, alok sa trabaho, pera na dumating, o kahit pakiramdam ng magaan sa iyong espiritu. Ito ang mga unang alon ng pagbabago. Hindi ang bagay ang dahilan ng bisa ng ritual, kundi ang pananampalataya, pag-uulit, at pagkakahanay na ginawa mo sa loob ng tatlong sagradong gabi. Huling paalala sa ritual.
Tandaan ito, ang inilibing mo ay hindi lang isang bagay, kundi isang pangako sa pagitan mo at ng uniberso. Isa itong simbolo na handa ka nang tumanggap. May ilan na mabilis makakita ng resulta sa loob ng ilang araw, habang para sa iba, maaaring abutin ng ilang linggo. Ngunit sa bawat pagkakataon, nagsisimula ang proseso sa sandaling pinili mong maniwala. Ang lupa sa ilalim ng iyong mga paa ay higit pa sa simpleng lupa. Nagtatago ito ng enerhiya, alaala, at kapangyarihan. Sa pagtitiwala mo rito ng iyong hiling, sinasabi mo sa uniberso, "Handa na akong tanggapin ang aking mga biyaya." At kapag handa ka na, palaging nakahanap ang mga biyaya ng paraan para dumating. Koneksyon sa zodiac, sino ang pinakamalakas makakaramdam ng ritual? Pagdating sa mga ritual, hindi lahat ay nakararanas ng enerhiya sa parehong paraan. Ang katotohanan, malaki ang papel ng iyong zodiac sign sa kung gaano mo lalalim maramdaman ang koneksyon mo sa uniberso. Tulad ng gabay ng mga bituin sa iyong personalidad, hinuhubog din nila kung paano mo tatanggapin ang mga biyaya. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang mga palatandaan ng zodiac ay parang iba't ibang pintuan ng enerhiya, ang ilan ay mabilis mabuksan, ang iba'y mabagal, ngunit lahat ay nagdadala sa pagbabago. Tuklasin natin kung aling mga signs ang pinakamararamdaman ang backyard ritual na ito at bakit. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces. Para sa mga water signs, halos parang likas na ugali ang ritual na ito. Ang mga Cancer, Scorpio, at Pisces ay lubos na emosyonal at espiritual na sensitibo. Kapag inililibing nila ang bagay, hindi lang nila ito inilalagay sa lupa, ibinubuhos nila ang kanilang damdamin, pangarap, at kahit ang mga tahimik na dasal sa lupa. Para sa Cancer, mararamdaman ang matinding pag-akit sa mga biyaya para sa pamilya. Ang resulta ay maaaring lumabas bilang biglaang paggaling sa mga relasyon, hindi inaasahang pera para sa pangangailangan sa bahay, o magandang balita na lalapit ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang Scorpio naman ay may dalang tindi ng pagbabago. Para sa kanila, ang ritual na ito ay maaaring magbigay daan sa biglaang oportunidad, lihim na taga-suporta, o kompletong pag-ikot ng kanilang mga suliraning pinansyal. Ang Pisces, ang mga pangarapin ng zodiac, ay maaaring makatanggap ng mga bisyon sa kanilang panaginip pagkatapos ng ikalawang gabi. Maaaring magising sila na may biglaang kaliwanagan kung anong hakbang ang dapat gawin o makatagpo ng mga simbolo na direktang patungo sa kayamanan at pag-ibig. Para sa water signs, ang lupa ay parang dagat, sumisipsip sa kanilang emosyon at ibinabalik ito bilang alon ng mga biyaya. Kung isa ka sa mga signs na ito, asahan mong makaramdam ng mga palatandaan halos kaagad.
Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Para sa mga Earth signs, maliwanag ang koneksyon sa lupa. Ang mga Taurus, Virgo, at Capricorn ay natural na grounded, practical, at matatag. Kapag isinagawa nila ang ritual, malakas ang resonance nito dahil literal silang nakikipag-ugnayan sa kanilang sariling elemento. Ang Taurus ay mararamdaman ang pagtaas ng enerhiya ng kayamanan. Kilala sa pag-akit ng material na kasaganaan, ang ritual na ito ay maaaring magdala ng hindi inaasahang katatagan sa pinansyal, bonus, o regalo na hindi nila inakalang darating. Ang Virgo ay maaaring mapansin ang mga biyaya na may kinalaman sa trabaho, kalusugan, at kaayusan. Maaaring isang matagal nang hinihintay na alok sa trabaho, o biglaang paggaan ng stress na hadlang sa kanilang enerhiya. Ang Capricorn, ang ambisyosong achievers, ay maaaring makaranas ng breakthrough sa karera o negosyo. Maaari rin silang makatanggap ng malakas na gabay kung paano palakihin ang kanilang pera at resources. Para sa Earth Signs, ang ritual na ito ay parang pagbabalik sa kanilang mga ugat. Ang lupa ang kanilang kakampi, at kapag binulong nila rito, nakikinig ang lupa. Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius. Kilalang bold, passionate, at puno ng enerhiya ang mga fire signs. Kapag isinagawa nila ang ritual, dramatiko ang epekto, na parang nag-aalab ang apoy sa ilalim ng lupa. Ang Aries ay makakaramdam ng mabilis na resulta. Maaaring bigla silang mamotivate, makatanggap ng hindi inaasahang oportunidad o mapansin ng tamang tao. Ang Leo, na pinamumunuan ng araw, ay maaaring makaakit ng pansin, pagkilala, at regalo ng pag-ibig o pera. Ang ritual ay maaari ring magbukas ng pinto para sa leadership o creative projects. Ang Sagittarius ay mararamdaman ang pagpapalawak. Para sa kanila, ang ritual na ito ay maaaring magdala ng oportunidad na may kinalaman sa paglalakbay, edukasyon, o koneksyon sa mga tao mula sa malayo na makakatulong sa kanila pinansyal o emosyonal. Para sa fire signs, ang ritual ay nagpapaliyab ng kanilang likas na tapang. Ang tatlong gabi ay parang tatlong spark, bawat isa ay mas maliwanag hanggang sa wakas ay sumiklab ang resulta sa realidad. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Ang mga air signs ay namumuhay sa mundo ng ideya, isip, at komunikasyon. Para sa kanila, ang ritual ay gumagana sa mga subtle pero makapangyarihang paraan, kadalasan sa pamamagitan ng hindi inaasahang mensahe, palatandaan, o pag-uusap. Ang Gemini ay maaaring makatanggap ng tawag, mensahe, o balita na magbabago sa kanilang pinansyal na landas o magdadala sa kanila ng pag-ibig. Ang Libra, ang mga harmonizer, ay maaaring mapansin na ang ritual na ito ay nagbabalik ng balanse sa relasyon, nililinis ang hindi pagkakaintindihan, o nagdadala ng biglaang kapayapaan sa pinansyal na bagay. Ang Aquarius ay maaaring makatanggap ng bisyon ng hinaharap, biglaang inspirasyon, breakthrough, o kakaibang oportunidad na walang ibang nakikita. Para sa air signs, ang ritual ay parang hangin na nagdadala ng kanilang hiling sa universo.
Maaaring hindi nila makita agad ang resulta, ngunit mapapansin nila ang biglaang alignment na gumagabay sa kanila hakbang-hakbang. Ang pangkalahatang mensahe. Habang bawat zodiac sign ay nakakaranas ng ritual na ito sa ibang paraan, isang bagay ang tiyak: sa sandaling ilibing mo ang bagay, hindi ka na ang parehong tao. Pinili mo ang pananampalataya kaysa takot. Maging ikaw man ay isang passionate Aries, sensitive na Cancer, o practical na Virgo, tatandaan ng lupa ang iyong bulong. At sa paglipas ng panahon, sasagutin nito. Maaaring hubugin ng mga bituin ang iyong kapalaran, ngunit ang iyong mga aksyon ang nagbubukas ng pinto. Sa loob ng 3 gabi, nakikinig ang uniberso ng mas malapit kaysa karaniwan. At kung pinapanood mo ito ngayon, marahil dahil ang mga bituin ay unti-unti nang nag-aalin para sa iyo. Prophetic ampersand Mystical Layer, Nostradamus ampersand Baba Vanga. Sa buong kasaysayan, maraming tao ang humingi ng gabay sa mga dakilang manghuhula at propeta, mga tinig na nakakakita lampas sa kasalukuyan at nakakaunawa ng nakatagong katotohanan ng hinaharap. Sa Pilipinas, marami pa rin ang naniniwala na ang mga figure tulad nina Nostradamus at Baba Vanga ay nag-iwan ng mga babala at biyaya na direktang konektado sa ating buhay ngayon. At kakaiba, tila ang kanilang mga bisyon ay umaalingawngaw sa mismong ritual ng paglalibing ng bagay sa lupa upang buksan ang kasaganaan. Nostradamus at ang lihim sa ilalim ng lupa. Si Nostradamus, ang tanyag na French seer noong ika-16 na siglo, ay sumulat ng daan-daang kwatrain na pinaniniwalaang nagbabadya ng mga pangyayari sa mundo. Ngunit higit sa digmaan at hari, may mga nakatagong berso rin na nagsasabing ang lupa mismo ay nagtataglay ng mga lihim ng kayamanan at proteksyon. Isang kwatrain, na madalas napapansin ng kaunti, ay binanggit ang mga kayamanan na nakatago sa lupa, na ipinapakita ng mga naghahanap ng may dalisay na puso. Maraming iskolar ang nagsasabing simboliko lamang ito, ngunit matagal nang sinasabi ng mga espiritual na mambabasa na ito ay direktang mensahe. Ang lupa sa ilalim natin ay higit pa sa simpleng dumi, nagdadala ito ng kapalaran. Ang mga Pilipino, na laging pinahahalagahan ang lupa, agrikultura, at ani, ay madaling makaugnay dito. Ang pagtatanim ng palay, pag-aalaga ng hardin, o pagpapala sa lupa tuwing pista, lahat ito ay nakaugnay sa paniniwala na ang lupa ay tumutugon sa enerhiya ng tao. Ang ritual ng paglalibing ng bagay sa loob ng 3 gabi ay tila nagpapalakas sa prinsipyo na ito na binanggit ni Nostradamus. Ang lupa ay nagbibigay sa mga nag-iwan ng intensyon. Baba Vanga at ang tinig ng hinaharap. Si Baba Vanga, ang bulag na mystic mula Bulgaria, ay naaalala sa kanyang nakakagulat na katumpakan sa mga hula. Madalas niyang binanggit ang nakatagong kayamanan, biglaang biyaya, at ang paraan kung paano ang kalikasan mismo ay maaaring baguhin ang kapalaran ng tao. Isa sa kanyang mga hindi gaanong kilalang hula ay nagsasabing, darating ang panahon na ang simpleng gawain ay magbubukas ng malalaking pinto, at ang mga nirerespeto ang lupa ay hindi kailanman magugutom.
Para sa kanyang mga tagasunod, hindi lamang ito tungkol sa pagkain kundi sa kasaganaan sa lahat ng anyo, pinansyal, emosyonal, at espiritual. Kapag ang mga Pilipino ay naglalibing ng isang bagay sa lupa na may pananampalataya, hindi lang sila gumagawa ng ritual, tinutupad nila ang eksaktong inilalarawan ni Baba Vanga, isang simpleng gawa, pinapatnubayan ng intensyon, na nagbubukas ng mga di nakikitang pinto. Madalas niyang binibigyang diin na ang mga nagwawalang bahala sa maliliit na ritual ay maaaring hadlangan ang kanilang sariling biyaya nang hindi nila namamalayan. Ang propesya at ang tatlong gabi. Bakit tatlong gabi? Parehong binigyang diin nina Nostradamus at Baba Vanga ang kahalagahan ng mga numero sa kanilang mga bisyon. Madalas ginamit ni Nostradamus ang tatlo upang simboluhin ang balance, nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Tinukoy naman ni Baba Vanga ang tatlo bilang inumero ng paggising, kung kailan ang enerhiya ay lumilipat mula sa hindi nakikita patungo sa nakikita. Kaya kapag inililibing mo ang bagay sa iyong bakuran sa loob ng tatlong gabi, hindi ka lamang sumusunod sa ritual, inialign mo ang iyong sarili sa sinaunang propetikong karunungan. Sa unang gabi, ikinokonekta mo ang iyong nakaraan sa lupa. Sa ikalawang gabi, pinapagana mo ang kasalukuyang hangarin sa pamamagitan ng paniniwala. At sa ikatlong gabi, binubuksan mo ang pinto para sa iyong hinaharap na biyaya. Bakit malalim ang resonansya sa mga Pilipino? Sa kulturang Pilipino, ang propesya at ritual ay hindi bago. Mula sa mga albularyo hanggang sa mga kaugalian ng pamilya tulad ng paglilibing ng pera o anting-anting para sa swerte, ang paniniwala sa lupa bilang katuwang ay napakalakas. Nang sinabi ni Nostradamus ang tungkol sa kayamanan na nakatago sa lupa, at ni Baba Vanga na ang simpleng gawa ay nagbubukas ng mga pinto, akma ito sa paniniwala ng mga Pilipino sa ritual. Kaya maraming Pilipino ang nakakaramdam ng kilabot kapag naririnig ang ritual na ito. Hindi lang ito basta aksyon, tila bahagi ito ng mas malaking disenyo, isang bagay na alam na ng mga propeta. Ang pangkalahatang babala. Parehong nagbigay ng babala sina Nostradamus at Baba Vanga, ang kasaganaan ay darating sa mga naniniwala at nirerespeto, ngunit sakuna ang darating sa mga kumikilos ng padalos-dalos. Kung naglilibing ka ng may kasakiman, kawalan ng pasensya, o hindi paniniwala, nawawala ang bisa ng ritual. Ngunit kung naglilibing ka ng may pananampalataya at pasasalamat, inialign mo ang iyong sarili sa daan-daang taon ng propetikong katotohanan. Sa huli, kahit maniwala ka man kay Nostradamus o Baba Vanga, o sa mga bulong ng iyong sariling mga ninuno, malinaw ang mensahe, palaging nakikinig ang uniberso, at laging natatandaan ng lupa. Storytelling segment, a real lifestyle example. Minsan, ang pinakamakapangyarihang paraan para maunawaan ang isang ritual ay hindi sa pamamagitan ng teorya, kundi sa pamamagitan ng kwento. Hayaan mo akong ibahagi ang isang kwento na maaaring kilala mo, isang kapitbahay, kaibigan ng pamilya, o kahit ikaw mismo.
Ang mga pakikibaka ni Maria. Si Maria ay isang 42 anyos na ina na nakatira sa isang maliit na bayan sa Pilipinas. Araw-araw, nagsusumikap siya sa pagtitinda ng gulay sa lokal na palengke, ngunit gaano man karaming pagsisikap ang kanyang ibigay, tila palaging nawawala sa kanyang mga kamay ang pera. Dumarami ang mga bayarin, ang matrikula ng kanyang mga anak ay palaging nagpapabigat sa kanyang isip, at madalas siyang gising sa gabi, nag-aalala kung paano niya kakayanin ang susunod na linggo. Isang gabi, habang nag-scroll sa kanyang telepono, nakatagpo siya ng kwento tungkol sa isang lumang ritual, paglalibing ng isang bagay sa bakuran sa loob ng 3 gabi upang tawagin ang kasaganaan. Sa simula, napatawa siya. Maaari ba talagang mabago ng ganitong simpleng bagay ang kanyang buhay? Ngunit habang patuloy siyang nagbabasa, bulong ng kanyang puso, paano kung ito na ang tanda na hinihintay ko? Gabi 1, pagtatanim ng kanyang mga pag-asa. Nagpasya si Maria na subukan. Kinuha niya ang isang 5 peso na barya mula sa maliit niyang savings jar, nilinis ito ng maayos, at hinawakan sa kanyang mga kamay. Habang nakatayo sa ilalim ng liwanag ng buwan, bumulong siya sa kanyang dasal. Pakiusap, Panginoon, pakiusap Universo, gusto ko lang ang sapat para sa aking pamilya. Bigyan mo ako ng lakas at biyaya upang maalagaan sila. Naghukay siya ng maliit na butas sa likod ng kanyang bahay, inililibing ang barya, at pinindot ang kanyang mga kamay sa lupa. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, naramdaman niyang bahagyang lumiwanag ang kanyang loob. Para bang naipasa niya ang mabigat niyang pasanin sa lupa sa ilalim ng kanyang mga paa. Gabi 2, pinalalakas ang enerhiya. Sa ikalawang gabi, bumalik si Maria sa parehong lugar. Sa pagkakataong ito, hindi siya bumulong ng may takot kundi ng may pasasalamat. Sabi niya, "Salamat sa mga biyayang darating na. Salamat sa pagkain, pera, at kapayapaan na alam kong darating." Noong gabing iyon, nanaginip siya ng kanyang yumaong lola, na ngumiti sa kanya at iniabot ang isang basket na puno ng bigas. Nang magising si Maria, nakaramdam siya ng kilabot, maaaring ito ba ay isang tanda? Gabi 3, pagising ng mga biyaya. Sa ikatlong gabi, naramdaman ni Maria ang isang excitement na matagal na niyang hindi naramdaman. Inilagay niya ang parehong mga kamay sa lupa at nagdasal, hindi na sa kawalan ng pag-asa kundi sa kagalakan. Inimagine niya ang ngiti ng kanyang mga anak, ang paglilinis ng kanyang mga utang, at ang kanyang puso na malaya na sa palagiang pag-aalala. Nang tumayo siya, bumulong siya. Natapos na. Ang hindi inaasahang pagkakataon. 2 araw ang lumipas, biglaang dumalaw ang pinsan ni Maria. Sinabi nito ang tungkol sa isang maliit na oportunidad sa catering sa isang malapit na event at tinanong kung maaari siyang tumulong sa pagbibigay ng gulay. Pumayag si Maria, at sa kanyang sorpresa, kumita siya sa isang event ng higit pa sa karaniwan niyang kinikita sa isang linggo sa palengke.
Mula noon, nagsimula nang lumitaw ang mga oportunidad isa-isa. Nag-alok ang isang kapitbahay na bilhin ang kanyang gulay ng maramihan. Tumulong ang isang kamag-anak sa mga libro ng kanyang mga anak. Kahit ang maliliit na bagay, tulad ng pagtuklas ng nakalimutang bayarin sa drawer, ay tila mga senyales ng dumadaloy na kasaganaan. Ang aral mula sa kwento ni Maria. Hindi agad nagbago ang buhay ni Maria sa marangyang pamumuhay, ngunit hindi maikakaila ang pagbabago. Sa pamamagitan ng paniniwala, sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang pananampalataya sa ritual, binago niya ang kanyang enerhiya at tumugon ang uniberso. Ang kanyang kwento ay hindi natatangi. Maraming Pilipino na nagsasagawa ng ritual na ito ang nagbabahagi ng katulad na karanasan, biglaang oportunidad, hindi inaasahang pera, pagkakasundo ng relasyon, o kahit emosyonal na paggaling. Ang tunay na kapangyarihan ng ritual ay hindi lamang nasa bagay na inililibing, kundi sa pananampalatayang nabubuhay sa loob mo. Kapag itinanim mo ang iyong intensyon sa lupa, sinasabi mo sa uniberso na handa ka nang tumanggap, at palaging may paraan ang uniberso upang maghatid. Warnings ampersand common mistakes. Kahit gaano ka-powerful ang ritual na ito, ito rin ay sagrado at may malalim na kahulugan. Tulad ng lahat ng sagradong gawain, gumagana lamang ito kapag nilapitan ng tamang puso, enerhiya, at pananaw. Sa kasamaang palad, maraming tao ang nagkakamali sa maliliit na paraan na ganap na humaharang sa daloy ng biyaya. Kung gusto mo ng tunay na resulta, hindi lamang pag-asa, kundi totoong pagbabago, dapat mong iwasan ang mga karaniwang pagkakamaling ito. Pagkakamali #1, paglibing na may pagdududa. Ang pinakapeligrosong enerhiya na maaari mong dalhin sa ritual na ito ay ang pagdududa. Kung ililibing mo ang bagay habang lihim na iniisip, baka hindi ito gumana, ang iyong enerhiya ay nagtatanggol na laban sa biyaya. Tandaan, ang ritual na ito ay hindi tungkol sa bagay, ito ay tungkol sa pananampalataya. Ang pagdududa ay parang lason na pumipigil sa lupa na i-activate ang iyong healing. Kung hindi pa handa ang iyong puso na maniwala, maghintay hanggang sa handa na ito. Nariyan pa rin ang ritual kapag bukas ka na sa totoong pagtanggap. Pagkakamali #2, paglibing dahil sa kasakiman. Maraming Pilipino ang likas na espiritual, ngunit minsan ang desperasyon ay nagdadala ng kasakiman. Kung isinasagawa mo ang ritual para lamang yumaman agad, nang walang pasasalamat, nang walang mabuting intensyon, nagiging harang ang enerhiya. Ang uniberso ay nagbibigay sa mga humihingi ng may kababaang loob, hindi sa mga humihingi na may karapatan o pagmamayabang. Bago mo ilibing ang bagay, tanungin ang sarili, ang aking hiling ba ay nagmumula sa pag-ibig at kapayapaan, o sa takot at kasakiman? Mas mahalaga ang sagot kaysa sa iniisip mo. Pagkakamali #3, paglabag sa tatlong gabing proseso. Ang ritual na ito ay nangangailangan ng tatlong magkakasunod na gabi, walang pag-skip, walang pagbabago ng pagkakasunod, walang pagmamadali.
May mga tao na ginagawa ang gabi isa, nakalimot sa gabi dalawa, at nagtataka kung bakit walang nangyari. Ang enerhiya ay tumataas sa cycles, at ang 3 gabi ay bumubuo ng kumpletong loob ng enerhiya, pagtatanim, pagpapatibay, at paggising. Kahit pagod, abala, o nag-aalinlangan ka, sundin ang buong proseso. Ang bawat gabi ay bumubuo sa naunang gabi. Ang pag-skip ay parang pagtatayo ng tulay na may nawawalang piraso, hindi nito mapapagtibay ang biyaya. Pagkakamali #4, pagkakahukay ng maaga. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali ay ang paghuhukay sa bagay para tingnan kung gumana na. Sa sandaling gawin mo ito, nagpapadala ka ng mensahe sa uniberso na hindi mo pinagkakatiwalaan ang proseso. Ang inililibing bagay ay para manatili, para simbolo ng matibay na pananampalataya. Hayaan ang lupa na hawakan ito. Hayaan ang enerhiya na tapusin ang kanyang gawain. Huling gabay. Ang ritual na ito ay hindi laro. Ito ay pag-uusap sa enerhiya ng uniberso. Kapag ginawa ng may kadalisayan, intensyon, at tiwala, maaaring buksan nito ang mga pintuan na hindi mo pa alam na umiiral. Ngunit kapag ginamit ng pabaya, o higit pa, may kasakiman, maaaring manatiling sarado ang mga pintuan. Kung nanonood ka ngayon, ibig sabihin ay nagigising na ang iyong espiritu. Huwag sirain ang sariling biyaya. Gawin ang ritual ng tama at hayaang ang uniberso ang bahala sa natitira. Kung narating mo na ito, hindi ito aksidente. May isang bagay sa loob mo na handa na sa pagbabago. Baka matagal ka nang nagdarasal ng tahimik, humihiling ng isang malaking pagbabago, o may dinadala kang pasaning parang napakabigat. At ngayon, dahan-dahan kang inaabot ng uniberso ng isang susi, isang ritual na napakasimple, pero punong-puno ng kahulugan na maaaring baguhin ang lahat. Hindi lang ito basta paglilibing ng isang bagay. Ito ay isang pahayag sa uniberso, naniniwala ako. Handa na ako. Pinagtitiwalaan ko ang proseso. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang alam ang lahat ng sagot. Ang kailangan mo lang ay pusong handang subukan, handang maniwala, at handang makipag-ayon sa daloy ng enerhiya. Kaya ngayong gabi, kunin mo ang maliit na bagay na yon. Ibulong ang iyong hiling. Pagtiwalaan ang lupa sa ilalim mo. At simulan ang ritual. 3 gabi. Isang hiling. Isang hinaharap na maaaring mas malawak kaysa sa iyong inaasahan. At pagkatapos mong gawin ito, bumalik ka sa espasyong ito. I-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang I welcome no blessings. E. Punuin natin ang espasyong ito ng sama-samang enerhiya, libo-libong Pilipino na nagkakaisa sa pananampalataya at pagtitiwala. At kung ang video na ito ay tumagos sa iyong puso, huwag mo itong itago. Ibahagi ito sa kaibigan, kapatid, o magulang na maaaring kailangan din ng palatandaan. Dahil kapag itinaas natin ang iba, dumadami rin ang ating sariling biyaya.
Nakikinig ang uniberso. Ang tanging tungkulin mo ay kumilos ng may paniniwala. At ngayon nasa iyo na ang pagkakataon.